Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga si Chris McCullough sa paratang na ibinenta nga daw nito ang championship game sa Jones Cup. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nag-trade offer na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa Atlanta Hawks. Sa dami nga ng mga nagawang pagkakamali ni Chris McCullough sa championship game ng Jones Cup ay marami na nga sa mga fans ang nagsabi na nagmukha na nga na gusto nitong ibenta ang kanilang laro. Kagaya nga na ibalita ko sa inyo, may ilan pa nga dito naghinala na binayaran nga siya ng Taiwan para ay patalo ang kanilang huling laban since siya na nga ang kanilang magiging bagong naturalized player. Kaya hindi na nga po ninyo masisisi pa ang ilang mga Pinoy fans na hindi na nga daw dapat paglaruin pa sa Pilipinas. Ngunit ayon rin naman nga sa naging post nito sa kanyang social media account, pinasinungalingan nga niya ang mga paratang sa kanya na ibinenta niya ang kanilang laban. Meron pa rin naman nga daw po siyang pride sa kanyang sarili at sa kanyang kupunan na pinaglalaroan, sadyang naging maalat lamang nga daw po ang kanyang performance dahil sa mga hindi magagandang tawag sa kanya ng mga referee. Nagpasalamat nga po siya sa kanyang mga teammate gayong dahil sa pag-step up ng mga ito ay iniligtas nga nila siya at ang kanilang team sa possible nilang pagkatalo sa championship game ng Jones Cup. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nag-trade offer na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa Atlanta Hawks. Since nga mga katrops, isa na lamang si Clint Capela na lamang sa mga natitirang affordable na center na available ngayon sa trade market ngayong offseason na gustong makuha ni J J Redick ay sobra na ngang desperado ngayon ang Los Angeles Lakers na masungkit siya sa lalong madaling panahon. Sa katunayan, based nga sa kalalabas palang balita ngayong araw, tuluyan na nga daw pong inoffer ni Rob Pelinka ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Jaxson Hayes at dalawang second round picks upang makuha lamang nila si Clint Capela sa isang trade ngayong offseason. Balak rin naman nga daw nilang gamitin si Capela bilang kanilang bagong starting center at bagong katandem ni Anthony Davis sa kanilang frontcourt para magkaroon sila ng isang bagong twin tower na literal na nagdodomina sa ilalim ng basket. Ang kaso lang, hindi pa rin naman nga sumasagot ang front office ng Atlanta Hawks sa kanilang ibinigay na trade offer. Kaya mukhang kailangan pa nga ni Rob Pelinka na maghintay ng ilang araw o ilang linggo para malaman kung may pagpapatuloy nila o hindi ang pagkuha kay Clint Capela ngayong off-season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.